Biglang sumulpot si Hong. Ang kanyang anyo ay mas nagiging babaeng babae na mula nang mailantad ang kanyang kasarian sa kwento. Tinanggal niya ang kanyang maskara at sinabing sama-sama silang lahat dahil natagpuan na niya ang sekretong kubo na tahanan ni Botman. Lahat ay sumunod at narating nila ang isang kahoy na kubo. Nagtanong si Love kung ito nga ba ang kanilang tinutukoy na tahanan dahil tila nakatago at masyadong malamig. Pinakita ni Hong ang kanyang paggamit ng skill ng pagtansya at paano ang kahoy na kubo ay pag-aari ni Botman. Walang anumang tanda ng pangyayari sa lugar at nagsabi si Love kung gaano kaswerte na hindi nila nakikita ang loob. Sa gitna ng kanyang pangungusap may pagkabog bigla dahil naglakad ang Geo at bumangga sa pader na iyon. Lahat ay agad na pumasok at nakita ang kalat ng kayamanan at mga item. Nagtanong si Love kung ang lahat ng ito ay mga kopya, ngunit pinabulaanan ito ni Hong at ipinaliwanag na ang lahat ng mga ito ay mitikong mga bagay. Pinatunayan ni Hong na ang ilan sa mga mythical mga bagay dito ay ninakaw mula sa kanilang guild, na nagpapatunay na ang hinahanap ni Botman ay ang mga mythical mga bagay. Kung gagawin ni Botman ang ginawa ni Geo sa malawakang saklaw, para agad siyang mahuhuli ng head office. Pinapaliwanag ni Hong kung bakit hindi mahuhuli si Botman ng head office dahil ang pagbenta ng mga item sa Great Merchant Riot ay hindi magiging epekto sa pampublikong merkado. Nagwakas ang lahat ng pag-uusap ng pagpapadala ng liham sa customer support para hulihin si Botman. Inihiwalay na ni Hong ang kanyang maskara at nagsimulang magpasalamat sa lahat sa paglutas sa kaso. Si Geo naman ay nakasimangot at nagsabi na hindi pa tapos ang lahat hanggang hindi niya sinasabi. Binabalak niyang turuan si Botman ng leksyon sa kalsada. Sa gitna ng sentro ng Front Village, nakilala ni Geo si Botman habang may suot na maskara. Kasama ni Geo si Love na may bitbit na malaking bag. Nagulat si Love na gumana ang plano ni Andes para magpakita kay Botman sa gitna ng nayon. Iniinsulto ni Botman si Geo para sa kanyang nakakatawang kasuotan. Sumagot si Geo na hiniram lamang niya ito kay Hong. Sa isang flashback, ipinakita kung paano nagsimula ang lahat ng plano. Ipinahayag ni Andes na kunin ang lahat ng mga bagay at pati na rin ang maskara ni Hong, na sinusuot niya. Kapag nakarating si Botman sa kanyang tahanan, nakita niya ang sirang pader at agad siyang pumasok. Walang laman ang lugar at may sulat si Andes na nagsasabi na pumunta siya sa sentro ng Front Village at harapin siya doon. Galit na galit siya at wala siyang ibang magagawa kundi sumunod sa utos. Si Botman ay lumitaw sa lugar ng pagkikita at hinayla ang kanyang plus 99 na blade ng enforcement.
Pinigilan siya ni Andis na lumapit. Itinuro ni Andis si Captain Love na kumuha ng isang item at kung ibinigay kay Botman ang dagger ng Fire Dragon na isang mitikong ranggo. Binalaan niya si Botman na kung lalapit pa siya ay ipagbibili niya ito sa NPC shop. Sumigaw si Botman na ang dagger ay nagkakahalaga ng 200 milyong won o $150,000. Nagtanong si Botman kung ano ang gusto ni Andis. Sinabi ni Andis na gusto lang niyang guluhin siya. Biglang nawala si Botman gamit ang GM Zone Warp at nagkaroon ng malapatinding liwanag. Tinawag ni Love si Andis at nakita nilang wala na sila. Sa GM Zone, naglaban si Jeo at si Botman. Patuloy na nilait ni Botman si Jeo at nagsumumpa na sasaksakin siya. Biglang may malaking pagkabog at nahati ang maskara ni Hong sa dalawa. Sa gitna ng labanan, pinuna ni Botman ang pagiging tapat ni Jeo sa kanyang kasakiman. Ngunit biglang sumugod si Jeo at sinaksak si Botman ng pinatamaan si Botman ng kanyang ulo, gulat at nasindak si Botman sa nangyayari at napaatras siya. Hindi siya makapaniwala sa atake na iyon, pero si Jeo naman ay tuwang-tuwa sa kanya at habang ito ay nakadapa. Obod ng galit si Botman at iniwasan ang atake ni Jeo sa ganitong pagkakataon. Ngunit nagtagumpay si Botman sa pagtakas sa pamamagitan ng pag-activate ng kanyang agility stat hidden skill na Speed of Light, na nagbibigay sa kanya ng kakayahan na teleport sa anumang lokasyon sa kanyang paningin sa bilis ng ilaw. Patuloy niyang inatake si Jeo, na nakakainis dahil sa bilis at galing ni Botman. Nagyayabang si Botman na ang mga numero ang nagdidikta ng resulta ng labanan at lahat ng kanyang mga estadistika ay nasa 99,999. Sinabi niya na kahit anong gawin ni Andis, siya pa rin ay matatalo. Pilit na pinapuna niya ang kasanayan ni Andis sa pagkontrol ng kanyang wooden stick, at tinawag siyang taluna na swerte lang sa magandang item. Nagalit si Jeo sa kanyang mga sinabi at sinabing si Botman ang huling tao na gusto niyang makinig dito dahil siya ay isang kriminal na may admin account. Gayunpaman, pinagloloko siya ni Botman na maging admin rin kung seloso siya. Ito lamang ang lalo pang nagpapakagalit kay Jeo kaya't, boom! Pinatamaan ng hampas niya si Botman. Sa kabila ng pagkatalo niya, patuloy pa rin si Botman sa pagmamalaki at pang-iinsulto kay Jeo. Ipinamalas ni Jeo ang kanyang pagiging kalmado at nagpahayag ng pangako na wakasan na ang laban.
Ipinahayag niya na handa na niyang tapusin ito. Binabantaan niya si Botman at sinabi na wala itong laban sa kanya. Sinabi ni Jeo na dapat tapusin na ang lahat. Sa GM Zone, nagpakita ng kapangyarihan si Jeo habang naglalabas ng isang malakas na liwanag ng kulay lila. Napatingin si Botman sa tiwala sa sarili niyang mukha, nagtataka kung mayroon nga ba itong paraan upang talunin siya. Ipinamalas ni Jeo ang kanyang kasanayan sa pamamagitan ng pagsasagawa ng isang pangunahing kasanayan ng Summoner. Ngunit tumawa lamang si Botman dahil ito ay literal na isang pangunahing kasanayan ng Summoner lamang. Sa kabila ng pagkatakot niya, tinuro ni Botman ang pagiging walang kwenta ng kanyang kasanayan at pinalabas na tanga si Jeo. Nagpumilit si Botman na labanan si Jeo, ngunit napagtanto niya na hindi niya magagawa ito. Nang natapos na ang pag-summon kay President Choi, hindi makapaniwala si Botman. Ipinahayag ng kanyang boss na siya ay mas mababa pa sa isang aso. Sumalaksak si Botman sa kanyang boss ngunit walang nangyari. Napatingin at nakatanga si Botman. Si Botman ay di makapaniwala at habang nakaabang na lang sa suntok ni President, isang malakas na suntok mula sa kanyang boss at nagtulak sa kanya pagkabagsak. Subalit siya ay walang magawa laban sa kapangyarihan ng kanyang boss. Nasira ang karakter ni Botman at ang President Zone ni Choi nasira din, at alam na natin ang mangyayari, dahil sa infinite na statistika at kakayahan ni President walang sinuman ang maaring gumambala sa kanya, at dito nagtatapos ang panggugulo ni Botman sa laro at sa totoong buhay din. Sa pagtatapos ng alitan ni Botman, ang lahat ng mga mythical item ay naibalik sa mga orihinal na may-ari. Hindi nagtangkang isalanza ni Jeo ang mga ito. Sa parehong araw na iyon, sinibak si Botman sa tunay na buhay, na may malaking palo mula sa presidente. Subalit nagsumikap si Botman na magsampa ng kaso laban sa presidente para sa pang-aabuso, ngunit siya lamang ang nagdulot ng problema para sa kanyang sarili. Matapos ang lahat, muling bumalik ang lahat sa normal. Si Jeo ay nag-log out mula sa Chrono Life, ngunit may isang bagay siyang pinagsisihan. Hindi niya nagawang itanong kung si Ipis Mom ba ay isang user o NPC. Tanong na itinatanong niya sa kanyang sarili habang nakikita niya ang isang babae na may mahabang buhok na diretsyo na itim, nakaupo sa kanyang sofa. Sa unang tingin, labis siyang nagtaka. Tumingin siya ng malapitan at bumati ang babae, habang tinatawag siya na Nob.
Sa kakaibang pagkakataon, si Luna ay nasa bahay ni Jeo, at sila ay kumakain ng instant noodles. Nagtataka si Jeo kung ano ang nangyayari, ngunit pinalampas na lamang niya dahil nasagot na ang kanyang tanong sa pagkakaroon ni Luna sa kanyang bahay. Biglang napansin ni Jeo na tinitigan siya ni Luna, kaya't namula siya. Tinanong ni Luna kung siya ba ay talagang maganda. Itinanggi ito ni Jeo at pinatigil siya na kumain. Nagpakita si Jeo ng pagiging galit sa mga paninira ni Luna noon. Tinanong niya kung sino siya at paano niya nalaman ang bahay niya at ang kanyang password. Umupo si Luna at nagpahinga. Sinabihan siya ni Jeo na tanungin ang lahat at sasagutin niya ito. Nagtaka si Jeo sa natural na kulay ng buhok ni Luna, kung ito ba ay kulay light pink o itim. Sinabi ni Luna na natutuwa siya na naalala niya ang maliliit na detalye. Binigyan niya ng sagot si Jeo na ito ay itim. Hindi maalala ni Jeo ang anumang tungkol dito, kaya't ipinagpatuloy ni Luna ang usapan. Bigla siyang nagtanong kung mas gusto ba ni Jeo ang kanyang buhok na kulay light pink. Pinagwalang bahala ito ni Jeo at nagtanong ng sumunod na tanong. Nagpahayag si Luna na siya ay isang unique boss at hindi siya natanggal sa larong iyon dahil sa kanyang kamatayan. Nagpahayag si Jeo ng kanyang panghihinayang at nagtanong kung magpapatuloy ba si Luna na sa pag-atake sa ibang mga user upang patayin ang 1,000 na manlalaro at mag-advance sa Goddess of Life class. Ipinaliwanag ni Luna na hindi iyon ang lahat ng mga kailangan, at may iba pang mga kailangang gawin. Ibinahagi niya rin na malaya siyang lumipat mula sa pagiging tao patungong Diyosa at pabalik-balik. Ngunit paulit-ulit na tinanong ni Jeo kung sino nga ba talaga si Luna. Ipinahayag niya na kahit paano'y nauunawaan niya kung paano ito nagpakita sa laro, ngunit ang pagpapakita nito sa kanyang bahay sa totoong buhay ay lumalabag na. Sinabi niya na handa niyang tawagan ang pulisya laban dito. Sinabi ni Luna na maraming taong nakikisawsaw sa kanyang laro. Nangyari na naman ang pangungulit ni Luna na maging admin si Jeo kung seloso siya. Hanggang dito na lang ang kapitulo na ito, ano kaya ang sadya ni Luna kay Jeo? At ang dalawang babae ni Jeo ay nakaabang pa sa laro, malalaman natin sa susunod na upload.